Munting bota, tap, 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 mahikang kalasag, clap, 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 akyat sa tore, hagdanan mahaba, sabi ng prinsesa, hindi ako susuko na. Go Knight, go! Kumikinang ang armor glow! Akyat sa tore, slow! Tapos biglang bilis, let's go! Go Knight, go! Matapang ang puso, you know! Taas mo ang kalasag up high! Abutin ang mga bituin sa sky! Hangin whoosh, mga puno nagsway. Sabi ng prinsesa, ako ang gagabay. Mga dragong tuwang-tuwa, kumikinang bright. Kaya mo yan, Prinsesang Knight. Go Knight, go! Kumikinang ang armor glow! Akyat sa tore, slow! Tapos biglang bilis, let's go! Go Knight, go! Matapang ang puso, you know! Taas mo ang kalasag up high! Abutin ang mga bituin sa sky! Go! Kumikinang ang armor glow! Akyat sa tore, tapos biglang bilis, let's go! Munting bayani, puso mong tapang, simula pa lang ikaw ay matatag. Go Knight, go! Kumikinang sa sikat ng daylight, akyat pa, huwag hinto! Prinsesang Knight, nasa tuktok na, oh. Kumikinang sa sikat ng daylight, akyat pa, huwag hinto! Prinsesang Knight, nasa tuktok na, oh.
Hello mga anak, ito ang Sunny D's Target. Natutuwa akong napanood mo ang video na ito ngayon. Salamat sa pagsama sa akin sa kawili-wiling pakikipagsapalaran na ito. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button para makapanood ng higit pang Hungkwiraan videos. See you next time.